Ay, Dads, may papakiusap po sana ako.
Ano yun?
Kasi po may ano po dyan, may tatay po sa likod na nakawan po siya ng bike.
Oh.
Eh, nakakaawa naman po. Eh, parang hirap na hirap na po eh.
Kailan nanakawan?
Baka po, maka po matulungan. Kanina lang po.
Kanina nanakawan? Oh. Paano nanakaw?
Sabi niya lang po eh, may nilagay lang daw po niya dyan sa gilid ng kubo. Tapos ano, nawala na.
Oh. Saan ba? Malayo?
Hindi, dyan lang po sa likod. Samahan ko po kayo.
Ah, sige. Tara. Ano yung matanda?
Opo.
Ano yung lolo mo?
Parang lolo na rin po namin kasi matagal na rin po siya dito eh.
Nangungupahan siya dyan?
Kubo na.
Paano siya nakatira dyan?
Hindi ko rin po kasi na ano,
Pero hindi mo siya lolo. Ano niyo siya?
parang tatay-tatay na po namin dito.
Oh, sige, tara. Malapit lang ba?
Malapit lang po sa likod lang.
Oh, sige, sige. Step, ganun ba talaga pag nagbubuntis, lalong gumaganda? Ha?
Ang taba ko na nga po, sa akin po napupunta yung taba.
Ah, taba na. Okay lang, hayaan mo yung taba. Importante, maganda.
<laughs> Tapos po. Dito po.
Oo. Eh mga kababayan, no, kami paalis na. May pinapakiusap si Steph sa Team Daddy Frankie.
Manong! Tay!
Saan bahay niya?
Ito po.
Sa likod?
Apo.
Sige, punta ka doon.
Tao po. Manong!
Ito bahay niya? Ito pala. Wala yata eh.
Manong!
Ay.
Halika, Manong! Andito si Daddy Frankie. Baka matulungan ka.
Ano ba problema niya? Nawala lang yung bike niya?
Opo. Tapos parang hirap din po siya sa araw-araw niyang pag, ano po, sa araw-araw niyang...
Sira na yung bubong eh.
<laughs> Oo nga po, nakakaawa nga po.
Hello, tay? Ito ba? Dito ka nakatira? Kailan pa?
Ano?
Ha?
Matagal na.
Matagal na? Pwede pumasok?
Opo.
Ah. Sama ka?
Sige lang po.
Tara, pwede makita yung bahay ni Manong? Hindi nga, Manong. Dito ka nakatira?
Opo.
Totoo?
Opo.
Baka may ahas.
Wala po.
Ah, sige. Madilim eh. May ilaw ka?
Meron po.
Ayun, meron na pala eh. Ala. Ayun. O, kaya nyo pumasok? Pasok kayo.
Ano kaya?
Pasok kayo, pasok.
Okay lang kayo dyan? Nakita nyo si Manong? Oh, ba't umiiyak na si Manong?
Hindi na ako nabeke.
Ha?
Hindi ba?
Nawala yung bike mo? Bakit nawala?
Hindi, magtatrabaho sana ako, wala eh.
Hmm?
Kanina umaga.
Oh.
Eh, pangarap buhay ko, isang buwan na akong bakante.
Hmm.
Ngayon, wala na naman, tagal na naman. Kasi bihira ako makapagtrabaho.
Bakit?
Siyempre, matanda na.
Ano pangalan ni Manong?
May predo po.
Wilfredo, ilang taon ka na po?
57 na po.
57.
Opo.
Bata pa.
Pero marami na rin po <laughs> naramdaman na sakit.
Marami nararamdaman. Ba't umiiyak na si Manong?
Hindi na po. <coughs> Ewan ko. Pinagkailangan ko yung bag na.
Pinaghirapan mo yung bike na yon. Paano ba nawala?
Nandiyan po yan. Pero nga, taga. Kaya, wala naman trabaho na naman. <coughs> Bilang magka-play. Wala naman. Itayo mo ako 2 linggo.
Hmm.
Apply na naman.
Ano ba trabaho ni Manong?
Pintor ba?
Pintor. Huwag ka na umiyak, Manong. Hindi, baka naman hiniram lang nila.
Hindi po. Sigurado po, inikot ko na po.
Inikot mo ang...
Dito.
Oh, hindi mo nakita.
Wala talaga po.
Baka binibiro ka lang ng mga boys dyan.
Hindi. Kabisado ko na po.
Sa kalagayan mong yan, pag nanakawan ka pa. Matanong ko, Manong, dito ka ba talaga nakatira?
Hindi, dito, wala akong upa.
Ah, walang upa dito.
Libre kuryente lang po ako.
Ah?
Mabait po niya dito.
Mm.
Bahala kang pagandahin mo.
Mm.
Kasi nasa akin na lang po yun. Mabait po niya dito.
Ah? Oo.
Yung may-ari po kay yung ano.
Ah, bali, pinapatira ka lang ng libre dito.
Mabait po may-ari dito.
Mm.
Nagalit yung may-ari kanina. Dahil ba't na wala yung bike ah?
Ha?
Baka wala ako tumagal. Sabi ko, pagsubukan ito ba?
Pagsubok lang.
Sabi mo, yan, yan ang mga alaga ko, libangan ko lang yan.
Oh, libangan mo to. Madami mo alagang pusa, aso.
Yan po.
Kasama mo sa higaan.
Opo.
Mm.
Yan ang ano ko. Yan, kasi ito, TV ko nasira po yan.
Sira na.
Yan ang libangan ko, karamihan.
Tay, dapat sira na itong mga to. Hindi yung napakinabangan. Ibaba mo na para malaki yung higaan mo.
No, nga po.
Mm. Oh. Ay. Pwede upuan to? Para magkwentuhan kami ni Manong.
Okay. Tay, gaano ka nakatagal nakatira sa bahay na to?
7 years po.
7 years ka na dito. Mula noon, ganito ta pa rin.
Hindi po. Maganda po kasi yung bagyo. Naman siya.
Mm.
Gumano. Siyempre, hindi pinapagawa ng mayari kasi libre mo na ako.
Mm.
Ako nang papagawa.
Mm.
Nakakataon minsan masama pakiramdam ko. Hindi ko mano, masikaso.
Mm.
Mabait yung may-ari po nito.
Mm.
Kakabi rin. Wala ka mga masabi.
Mm.
Pakawit.
Napakabait.
Wala ka masabi. Kahit ako, hindi ako niya, kahit natural pagalitan nga. Kasi, ano ko ayaw.
Mm.
Hindi may ano ba ito.
Mm.
Kasi kung may mali, ako minsan may mali ako. Inamin ko naman nun.
Ano pala pangalan ni Manong ulit? Sorry.
Wilfredo po.
Tatay Wilfredo. May asawa ka po ba?
Nung patay na po.
Patay na asawa mo? Anak?
Meron po.
Asaan?
Payatas po.
Ilan po ang anak mo?
Namatay po isa, isa na lang po.
Ah, dalawa anak niyo, namatay isa.
Opo.
Nasa Payatas yung anak mong nabubuhay?
Yung babae po.
Ah, babae yung anak mo. May pamilya na rin siya.
Meron po.
Nasaan siya ngayon? Nasa Payatas.
Opo. Yung nanay ko, buhay pa po rin. Saka mga kapatid ko.
Buhay pa yung nanay mo.
Opo.
At saka tatay mo, buhay pa.
Patay na po yan.
Ah, tatay ay nanay na lang. Nasaan magulang mo?
Payatas din po.
Ah, bakit hindi ka na lang pumunta doon para may kasama ka sa anak mo?
Hindi pwede kasi medyo kaya ko pa magtrabaho po. Kasi nanay ko, yung nanay ko gusto ko nang makita.
Gusto mo makita nanay mo?
Kasi malakas na pagkukulang sa nanay ko.
Po?
Pagkukulang.
Marami kang pagkukulang?
Opo.
Eh, ba't hindi mo puntahan? Malapit lang yung Payatas.
<coughs> Hindi ko masabi. Basta marami ang pagkukulang.
Kaya nga po, tama ka. Dapat hindi natin talikuran magulang natin. So, dapat puntahan mo.
Mahal na mahal ko yung magulang. Nagsisiyaw ko eh. Mahal na mahal ko nanay ko.
Di dapat puntahan mo, tay, kung talagang mahal na mahal mo siya.
<coughs> Nanay ko, talo pa.
Ano ba nagawa mo sa kanya?
Wala pa.
Bakit nasasabi mong marami kang pagkukulang?
Hindi ko siya naalagaan, matanda pa siya. Yan mo, matanda ka pa rin alagaan na. Lahat gumagawa siya ng paraan para makain kami. Nandun ako, pero ako, naging ano ko, pero ako, banda ko na sa nanay ko, laki ng pagbabago mo na, sabi na, magbago ko na.
Pero may panahon pa tay, dapat puntahan mo siya.
Oo nga po eh. Mahal na rin po nanay ko.
Mahal na mahal mo nanay mo.
Yung anak kong babae. Sa kaliwa po ko.
Oh, bakit nga ba bakit nga ba napunta ka dito at nawalay ka sa kanila?
Napaniwala rin po ako.
Napariwara ka.
Inamin ko rin po yun.
Mm.
Pero hindi naman po napaniwala nung si pares ng iba po. Pero nagsumigit yung gano'n po ako, nag-construction, pero hindi ako yung magganon po. Yun lang po.
Mm.
Hindi ako napaniwala na iba-iba.
So, hindi pa naman huli ang lahat, tay. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Malakas ka pa, may panahon pa para bumawi sa iyong magulang at sa iyong mga anak. Kaya pwede kang pumunta dun sa kanila, mag-sorry kung ano yung pagkakamali, pagkukulang mo.
Sa magulang ko po malaki.
Oh, malaki sa magulang.
Nagsisi ako eh.
Oh, tay, baka sakali, oh, may video ako, i-upload ko to, okay lang ba sa'yo?
Wala problema.
Walang problema. O, sabi mo may pagkukulang ka sa iyong magulang. Baka mapanood niya yung video ito, anong gusto mong sabihin sa magulang mo?
Masisira po. Marami pagkukulang siya. Pero babawi rin ako. Ikaw pinakamamahal kong nanay. Naging ano man ako, naging sa tubig, pero ikaw pa rin ang idol ko. Yun lang po.
Puntahan mo siya, tay, para makabawi ka sa nanay mo, kahit pamasahe lang. Alam mo, sigurado pag nakita ka nilang umuwi doon, matutuwa yung mga yon.
Ang problema, pag umiyak, mag-iiyakan lang kami po.
Okay lang, at least nagkita-kita kayo, di ba?
Bakit?
Ganun talaga, pagka mahal mo ang isang tao, pag mahal mo magulang mo, kahit ako, pag nakita ko sila, magkakaroon ng emosyon, mag-iiyakan. Ayun na ibig sabihin nun ay mahal natin, di ba?
Opo.
Kaya kailangan pupuntahan mo.
Opo.
Di ba? Payatas, magkano ba pamasahe mula rito hanggang Payatas?
Hindi ko po alam kasi hindi tagal ko nang hindi nakauwi.
Ilang taon na?
Magsasampu na po.
10 taon na. Hindi ka rin hinanap ng anak mo?
Hindi na po alam nila kung nandito ako.
Ay, hindi ka na rin pinuntahan dito?
Hindi, nagtitik sila sa kamag-anak ko. Sabi ko, huwag niyo sasabihin nandito ako.
Ah, bakit?
Kasi ayaw ko maproblema sila.
Mm.
Kasi pag nalaman lang may sakit ako, ayaw ko magkaroon sila ng problema.
Mm.
Konting ano lang, yung nanay ko, pag may sakit ako, mahal naman ako.
Mm.
Ayaw, nanay ko, Kaya ko pa yan. Sabi ko.
Kaya pa. Oo, pero kailangan puntahan mo siya tay habang may buhay.
Apo.
Habang may panahon ka pa. No?
Apo.
Mm. Sige na, huwag ka nang umiyak. Yung bike, magkano ba bili mo sa bike?
Binili sa akin yun, mura lang po yun. Kaso nga lang, mahalaga sa akin po yun.
Oo, kaya nga po, magkano ba bili mo yun? Binigay sa'yo o binili mo?
Binili ko yun, 500 kasi nga, wala akong gagamitin. Kaso ang problema, ninakaw pa.
Ah, 500 yung halaga ng bike.
Kaso ang problema, pumunta po ako, naghanap ako lahat. Minsan nga, itong mga kayo dito, pag wala kang makain, yan, siya.
Mm.
Bigyan ko ng ano, pang 20 pesos,
Ah, binibigyan-bigyan ka ng 20.
20 pang bigas-bigas.
Pambigas.
Ano, pag hindi ko na kaya, hindi ko kaya magtrabaho, siya yan, siya yung may tindahan, pati siya,
Mm. Si Steph. Oh, salamat naman kay Steph at nilapit ka niya sa amin.
binibigyan ako ng ulam na, pag alam niya wala, pag wala ka ulam, binibigyan ako na.
Mm.
Yan sila, pag alam talaga hindi ko na malapit, ngayon. Pero sila,
Ay, mga pusa aso mo tayo, ilan yung pusa mo? Bagong panganak pa yata.
lang po yan, di ba nga po yan?
Oo, ilan yung pusa mo?
Bali po, 5.
5, aso.
Isa lang po yan. Namatay na po.
Isa lang yan. Ha?
Namatay na po iba.
Namatay na yung iba. Baka nagugutuman sila.
Hindi po. Kinaya po nito.
Hmm?
Inaaway nito.
Alin? Ah, kaya namatay.
Yan.
Oo.
Ayaw nang may aso rito.
Ah?
Inaaway niya. Inaaway niya.
Ayaw niya na may kasama. Ano itong mga tutay? Dapat inaayos mo yung bahay mo.
Tubig lang po yan. Yung bang pinaginawa ko ng hugasan ng mga plato.
Mm-mm.
Baka mamaya ayusin ganyan.
Oo, ayusin mo ah. So, ang problema ni tatay, yung bike niya. Para pantrabaho. 500 tayo, may bike ka na? Pag 500?
Hindi ko rin po masabi.
Bakit?
Kasi wala. Kasi yun, barkada ko rin nagbigay rito.
Mm.
Yung dyan lang.
Saan mo ba iniwan? Ba't nawala?
Hindi ako nag-iwan, pinahiram ko po.
Oh, tapos?
Nanghiram, hindi man na sila uli sa akin.
Mm.
Ang sabi sila uli, hindi naman sila uli sa akin. Tapos sabi ko sa kung sa akin nanghiram, sa akin.
Oh, edi siya ang panagutin mo yung nanghiram.
Kaso, may maraming umano na sila uli na ron.
Saan niya sinauli?
Diyan po sa nalagyan ko po.
Ah,
Sabi ko, ginawa ko po, umikot po ako sa mga konsyal, mga kilala ko po.
oo. Nireport mo sa barangay.
Doon sa Santiago po,
Oo. Ang sabi nila?
gagawin namin ng paraan. Baka nang umiyak, bigyan akong bagong. Ito ulam mo. Yan, bagong.
Ah, nagreklamo ka sa barangay. Umiiyak ka doon. Binigyan ka bagoong.
Ano parang bagong po.
Sakyan mo yung bagoong.
Eh, ito na ba?
Ah, gamot sa iyak yung bagoong?
Hindi, bigyan ko siya, wala naman silang pera.
Ah.
Yan. Tapos, kasi doon, pag pumunta po sa Santiago, hindi naman matiis kasi pag alam lang nagugutom po.
Oo. Ah, binibigyan ka, oh.
Oo,
Sana makita mo pa yung bike mo, tay.
malabo na po, iniikot ko na po Santiago. Buong ano rito.
Sa palagay mo, pag bibili ka ulit ng ganun, magkano?
Yan, hindi ko po alam. Kasi,
700, pwede na.
ay, hindi ko po alam yun. Kasi wala,
Eh, paano tayo bibili? Gusto kitang bigyan ng bike. Mga palagay mo, magkano?
yun po, hindi ko po alam.
Wala kang idea?
Kasi yun, biglaan lang po yun.
Oo, biglaan lang.
Sabi ko, baka pwedeng mabili yan sa'yo. Kasi walang gagamitin sa tropa ko. Naawa sa akin.
Matagal na ba yung bike na yun sa'yo?
Opo.
Ilang taon na?
Mga 4 na buwan na po.
Ah, 4 na buwan.
Kaso wala, mahal na mahal ko.
Oo.
Kaso nga, gano'ng kamahal dyan. Siyempre, kahit kasi matagal ma-flat.
Oo.
Ano siya?
Yung mga bike na ano tayo, matibay na bike, yung galing sa Japan, yung surplus.
Oh.
Ano ba itsura ng bike mo?
Mountain bike po yun.
Mountain bike. Bininta sa'yo 500.
Oo, natawa, sa akin, naawa.
Naawa kaya bininta sa'yo 500.
Sabi, ayos na rin, napakinabangan ko naman yun. Kasi yan, parang anak ko na rin.
Alin?
Yun nandyan, yung gwardiya.
Ayun ang hiram.
Yung ano, yung gwardiya na nagbenta sa akin.
Ay, gwardiya nagbenta sa'yo.
Yan, parang tulong ko na siya, mura na, bahala ka na. Nag-aayos na sa akin yun.
No, sige tayo, bigyan na lang kita pambili ng bike. No? Para makabili ka, saan na? Oh, 700 na bike meron siguro. Oh, makakabili ka na niyan?
Hindi ko rin po alam.
Kulang pa yan.
Sabi ko na sa mga kaibigan ko po.
Ha? Oh, sige, dagdagan natin para makabili ka. Oh, 2,000.
Salamat.
Makakabili ka na kaya?
Ikot-ikot lang po ako, Santiago.
Oo, may mabibili ka na nan.
Hindi ko rin po alam kasi
Hindi mo pa alam. O, gawin natin 3,000. Makakabili ka na kaya?
aalamin ko, ikot po ako sa Parklane, lahat po ng lugar.
Ha? Hindi mo pa rin alam? 3,000? Wala pa rin? Hindi pa kaya?
Hindi ko po alam kasi hindi ko naman ang presyo, naawa lang po sa akin. No?
Oh, naawa pa lang. Gawin natin 4,000 tay. O, 4,000. Makakabili na kaya ng bike yan?
Tignan natin po.
Hindi pa rin makapagsabi?
Hindi po kasi tignan ko po.
Titignan mo pa rin? Sa palagay mo, magkano kaya ang bike ngayon? Yung mga ganon, pag surplus.
Hindi naman po surplus yun, yung naano lang sa akin.
Nasira lang yung preno nun.
Hmm.
Maantigong ano yun?
Oh, Antigo. Anong klaseng bike ba yun, Sam?
Yung kulay pula.
Mga magkano ba yung bike?
Antigo yun?
Ah, 3.5.
Maantigo yung bike na yun.
Oh, so magkano yun? Ganon. Siyempre, huwag ka nang bibili ng ganon kasi lahat ng bagay may hindi katulad. Bibili ka ng bike, yung iba na lang.
Kasi yun, pag minano ko po yun, yung bike niya yun, yung pag na-flat, ang tagal po.
Matagal.
Kasi hindi paas ng bike.
Hmm.
Maganda yung ano nun.
Oh, kaya nga. Eh, ang gusto ko lang tayo, para hindi ka na umiyak, makabili ka na ng bike.
Kahit luma siya.
Pero hindi ka na makakahanap ng katulad noon siguro. Kaya iba na 4,000, may mabibili na?
Ano ko po, doon sa mga Santiago po.
Oo.
Kahit medyo maliit lang.
Oo, basta magkaroon ka ng service para may pampasok ka sa trabaho.
Opo.
Palagay mo.
Pupunta ako po sa Santiago bukas po.
Pero makakabili ka na ng bike.
Doon po, hindi ko alam kasi
Hindi mo alam. Gawin natin 5,000? Oh, 5,000.
sapat na po ito.
Ah, sapat na, 5,000. Yun, salamat sa Panginoon. Pagbalik ko, may bike ka na, tay.
Ah, meron na.
Oo, kasi 5,000 na. Yun naman pala. 5,000 pala ang bike, mga kababayan. O, sige, tay, ingat ka. Pero gusto ko sana, tay, ayusin mo yung bahay mo. Tapon mo na yung mga sira.
Bibili muna ako ng kahoy niyan.
Oo, ayusin mo.
Kaya muna, bago yung bike.
Ah, bahay na muna.
Bahay muna.
Akala ko bike gusto mo kasi umiiyak ka kanina.
Maraming tulo eh.
Marami ng tulo. Oo, ayusin mo yung bahay mo, tay.
Magkano lang naman kahoy eh.
Oo.
2x4.
Kaya mo pa magtrabaho, tay.
Kaya pa.
O, sige.
Lumili ako ng 2x4 sa mga segunda manong yero.
Oo.
Tapos papatuloy ng
Oo, itaas mo, tay. Magpatulong ka.
kaya ko pa yan.
Kawang gawa tayo.
Yun ang ano ko. Para kung ano nga bukas makakita akong gagawa.
Mga ilang yero ba yan, tay?
Yan.
Ay, pwede pa yung yero, oh.
Ito lang po. Tataas ko lang.
O, tataas mo lang.
Ito.
Oo, tay. Para medyo lumiwanag, makahinga ka.
Opo.
Walang bintana. Kulob na kulob, para hindi ka magkasakit, ha?
Na po.
O, pagbalik ko, tay, kailan mo sisimulan yung bahay mo?
Baka bukas, pag wala ng trabaho si, ano, yung kaibigan ko, baka pagdating may ano na,
Oo. Ah, hindi na muna bike.
yung muna po.
Bahay muna.
Kasi marami na dyan, yung tulong, dami.
At saka tay, yung bike, bili ka yung surplus na lang para may panservice ka. 700, 1,000 meron na. No? O, sige. May awa ang Diyos. Pagbalik ko, pag nasimulan mo na to, tay, baka sakali, matulungan pa kita ulit. Pero gusto ko, simulan mo, ha? Simulan natin paunti-unti. Tutulungan ka ng Team Daddy Frankie. May awa ang Diyos. Malay mo, no? O, sige, tapos pasyalan mo yung tatay at anak mo, tay.
Opo.
Payatas lang naman eh. Ano ba pangalan ng anak mo?
Eding Kanyesa.
Ayun, nanay mo.
Edita Kanyesa.
O, kumustahin mo sila.
Okay, mga anak. Na kay din, mahal na mahal kita. Mama, lalo ko na. Kapatid ko, si Armingo, si Edward Cañesa. Mga pisanin ko sa area. Mga yung sa area sa Kapayata. Pasensya na ako kasi alam mo man, di ako tulo iyak. Hindi ako umiyak. Alam niyo nan.
Oh, hindi ka umiiyak, pero ba't nag-iyak-iyak ka ngayon?
Hindi mo talaga umiyak dati.
Oo.
Natuto ako umiyak. Ngayon lang.
Ngayon lang. Yan ay pagmamahal yan, tay.
Hindi ako marunong umiyak.
Oo.
Malakas ang loob ko dati. Parang ko, sir.
Oo. Ngayon matanda na,
Uli na pagsisisi.
may pagsisisi na.
Opo.
Ganun naman talaga, tay. Hindi pwedeng mauuna ang pagsisisi. Laging nasa huli ang pagsisisi, tay. Pero hindi porkit nagsisi tayo ngayon ay wala nang paraan. May paraan pa para makabawi tayo sa mga bagay na pagkakamali natin.
Opo.
Kaya habang ikaw nabubuhay, gawan mo ng paraan, no?
Opo.
O, sige tay, maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
Ingatan mo yung perang binigay namin sa'yo.
Maraming salamat po sa naitulong niyo po. Malaking utang na po sa akin yan.
Kay God lang po yan, tay. Pasalamat ng tayo kay God, hindi po sa amin, no?
Opo.
Maging kami man, maging ako man ay kasangkapan lang ng Panginoon. At yung mga binibigay ko sa inyo ay tinutulong din ng mga viewers natin, mga followers natin. Kaya thank you sa ating Panginoon at saka sa mga sumusuporta kay Daddy Frankie, no?
Salamat po.
So tay, alis na po kami.
Opo.
Pagbalik ko, maayos na to, tay.
Opo. Ito ang ayusin ko po tayo dahil tanggalin ko ng mga basura.
Oo. Kasi baka pasukan ka ng ahas, tay. Baka may kobra sa ilalim. No? Oo, alam, pag nakagat ka ng kobra dyan, nako, delikado. Oh? Ilabas ito, bike ko. Ano to?
Wala na po yan.
Sira na.
Hindi naman po akin yan.
Kanino yan?
Yung sa kaibigan ko, pinatago lang dito.
Ah, oo. Pwede na paayos siguro.
Hindi ko pwede pakialaman, hindi po naman po akin yan.
Ah, oo. Sige, pero ayusin na lang, no? Oh, sige tayo, alis na po kami.
Salamat po.
Salamat. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat din kay Steph at nailapit ka ni Steph sa amin. Thank you. Hindi namin alam kung hindi niya nasabi. Kaya thank you so much. Mga kababayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye po and God bless.